Isang bank manager ang nagtaka at nagduda sa isang lola dahil palagi ito nagwi-withdraw ng tatlong milyon kada linggo. Tanong ng bank manager, "Lola, bakit po linggo-linggo kayo nagwi-withdraw ng pera? Ano ho bang trabaho nyo?" Sumagot yung lola, "Ah, wala ho. Napalanunan ko lang ito sa pustahan." Di naniniwala ang bank manager. "Ano ho bang pustahan yan? Parang di naman po kapani-paniwala." Sumagot ulit yung lola, "Sige, magpustahan tayo. fifty K. Ang pusta ko ay square yung hugis ng itlog mo. Babalik ako bukas at magdadala ako ng kasama," sabi ng bank manager. "Sige, deal. Alam ko naman hindi square itlog ko eh. Malalaman natin bukas," sagot ng matanda. Kinabukasan bumalik ang lola at may dalang kasama. Hinubad na ng bank manager ang kanyang pantalon. At hindi hugis square ang itlog nito kaya binigyan ng lola ng fifty K ang manager. Sabi ng bank manager, "Paano ho kayo nagkakapera dun eh, talo naman kayo." Bumulong yung lola, "May pustahan din kami nitong kasama ko. Sa halagang five hundred K, ipapakita mo ang itlog mo sa amin."
Kung ang pansit ay pampahaba ng buhay, bakit hindi nireseta ng doktor?
Ay, ang sarap kapag sa kama. Kahit sa kotse pwede na.
Ay, ang sarap kapag sa kama. Kahit sa kotse pwede na. Nasubukan ko din sa school, muntikan pang mahuli.
What?
Masikip pero pwede na rin sa tricycle. Mahirap kapag nakatayo, pero mas masarap kapag nakahiga. Ay, ang sarap talagang matulog. Pero parang mas masarap yung iniisip mo.
Alam mo ba kung bakit busy ang magaganda at gwapo?
What?
Sige, explain ko sa'yo mamaya kasi busy pa ako.
Ma! Hey! Ma! Oh! Ma!
Galit kayo? Tama na. Galit kayo? Galit kayo?
No, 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 no.
NANI?
No, no.
哎呦我的妈！
Hello. Hi. Are you single?
Grabe ang panahon. Umalis kang kaakit-akit.
Wow.
Umuwi kang malagkit.
Sana pala nakinig ako sa sinabi ng nanay ko noon.
Bakit? Ano ba sinabi ng nanay mo?
Di ko alam, kaya nga sana nakinig ako eh.
Sabi nila, money is the root of all evil. <laughs> Sabi ko sa inyo eh, kaming mga walang pera, mababait.
Pag sumama ka sa matalino, tatalino ka. Kung sasama ka sa mga adik, magiging adik ka rin. Try mo sumama sa akin. Baka maging akin ka rin.
Ang payo ni D J Makisig. Magkulang ka na lang sa pagmamahal sa iyong darling. Huwag lang sa tubig ng sinaing.
<laughs> Oh, no, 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 no.
Dahil sermon ang aabuti. <laughs>
Yung ang dami mo nang ang iniisip. Tapos may bigla ka na namang naisip. Naiisipin mo pa lang, eh ayaw mo nang isipin. Isipin mo kasi kung ano yung gusto mong isipin para hindi ka nag-iisip. Huwag ko kayang harapin ang mga problema ko. Baka kasi akala ng problema, ini-entertain ko siya. Kaya kusang napasok sa buhay ko. Huwag ko kayang pansinin.
Oh yeah.
Baka sakaling lumayo ng kusa. Pero kung ayaw akong tantanan ng problema, ako na lang ang kusang lalayo. Hoy problema, binabalaan kita. Huwag kang susunod. Hindi kita papansinin. Hindi kita tatanggapin. Diyan ka na lang sa nanonood. Baka sakaling tanggapin ka niya at pansinin. Malay mo, mahalin ka pa niyan. Claim it. Misis na adik sa reels, sinuntok ni Mister. Nakatanggap ng star.